I really think we really have to be patriotic enough for people to realize kung gaano kalala yung problema. Ang tanong ko, hindi lahat ng mga Pilipino naiintindihan ng issue nito, yung komplikasyon, yung lawak, yung lalim, di ba masyado siya talagang complicated. I mean, kahit ako nahihirapan akong intindihin siya ng mabuti sa aking utak. Di ba? Yung isigaw mo na, for example, anti-China ka, anti-US ka, yun lang mahirap nang gawin yun eh. So ang tanong ko, kung gusto natin ng participation, mapaliwanag natin ang issue na ito, sa rally ba sa June 12, sino ang welcome? Kasi kung ang bubuo at sinasabi natin dito, kailangan tayo mga patriotic, mapagmahal sa Pilipinas, no to China, no to US. Yun lang ba ang kasali? Pag hindi mo kayang sabihin ng no to China, no to US, hindi ka kasali sa June 12? Paano ba yun? O hinihikayat natin ang mga tao na maintindihan ng issue, pumunta kayo dahil kailangan natin itong maintindihan pare-pareho, kay anti-China ka, kay anti-US ka, anti-half, anti-both ka. It's just that, we want participation and we want na malawak yung makatch na net tungkol sa issue na ito. But how do we really want to go about it? Because after one rally, hindi naman ito matatapos eh. Kailangan merong education campaign, patuloy. Pero kung halimbawang others will feel excluded because they are not like us, like you, who are ra, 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 ibagsak ang imperialistang kano, ibagsak ang mga Tsekwa. I mean, paano po yun?